Magandang araw po. Ang The Art of Thinking Clearly ay isang aklat tungkol sa kung paano maiiwasan ang mga pagkakamali sa kritikal na pag-iisip na maaaring mailigaw tayo sa ating personal at propesyonal na buhay. Ito ay isinulat ni Rolf Dobelli, isang Swiss na negosyante at manunulat na kumukuha ng pananaliksik mula sa sikolohiya, ekonomiya, at neuroscience upang ipaliwanag kung bakit tayo gumagawa ng masasamang desisyon at kung paano maiiwasan ang mga ito. Mga pangunahing takeaways. 1. Beware of confirmation bias. Ang mga tao ay may tendensya na maghanap ng impormasyon na nagpapatunay sa ating mga paniniwala at binabalewala ang impormasyong sumasalungat sa kanila. Ito ay maaaring humantong sa atin na gumawa ng mga maling paghuhusga at desisyon. Upang malabanan ang bias pagkumpirma, dapat tayong aktibong maghanap ng impormasyon na humahamon sa ating mga pananaw at maging handa na baguhin ang ating mga isip kapag ipinakita ang mga bagong ebidensya. 2. Avoid overconfidence. Madalas nating pinahahalagahan ang ating mga kakayahan at ang katumpakan ng ating mga paghatol. Ito ay maaaring humantong sa atin na kumuha ng mga proyekto o pamumuhunan na lampas sa ating mga kakayahan o gumawa ng mga predictions na lumalabas na mali. Upang maiwasan ang labis na kumpiyansa, dapat tayong humingi ng feedback mula sa iba, lalo na sa mga mas may kaalaman kaysa sa atin, at hamunin ang sarili nating mga pagpapalagay. 3. Don't succumb to social proof. Naiimpluwensyahan tayo ng ginagawa o sinasabi ng iba, kahit na salungat ito sa sarili nating paghatol o paniniwala. Ito ay maaaring humantong sa atin na sundin ang mga uso na hindi para sa ating pinakamahusay na interes o gumawa ng mga desisyon na hindi batay sa tamang pangangatwiran. Upang maiwasan ang pagsuko ayon sa social proof, dapat tayong maghanap ng mga independyenteng mapagkukunan ng impormasyon at maingat na suriin ang ebidensya bago gumawa ng mga desisyon. 4. Be wary of sunk costs. Madalas tayong gumagawa ng mga desisyon batay sa mga nalubog na gastos, na mga pamumuhunan na nagawa na natin na hindi na mababawi. Ito ay maaaring humantong sa atin upang ipagpatuloy ang pamumuhunan ng oras, pera, o mga mapagkukunan sa mga proyekto na hindi sulit dahil lamang sa namuhunan na tayo sa mga ito. Upang maiwasan ang sunk cost fallacy, dapat nating suriin ang bawat desisyon ng hiwalay sa kung ano ang namuhunan natin sa nakaraan at tumuon sa mga potensyal na pagbalik sa hinaharap. 5. Avoid hindsight bias. Pagkatapos maganap ang isang pangyayari, malamang na maniwala tayo na maaari nating hulaan ito o hindi ito maiwasan. Ito ay maaaring humantong sa atin na labis na tantiyahin ang katumpakan ng ating sariling paghuhusga at huwag pansinin ang papel ng pagkakataon o panlabas na mga kadahilanan sa kinalabasan.
Upang maiwasan ang pagkiling sa hindsight, dapat nating suriin ang ating mga desisyon batay sa impormasyon at mga salik na available noong panahong iyon at isaalang-alang ang maraming posibleng resulta at mga sitwasyon. 6. Beware of the narrative fallacy. Mayroon tayong likas na hilig na lumikha ng mga nakakahimok na kwento o salaysay upang ipaliwanag ang mga kaganapan o kinalabasan. Gayunpaman, ang mga salaysay na ito ay maaaring hindi sumasalamin sa katotohanan o maaaring baliwalain ang mahahalagang salik na nag-ambag sa kinalabasan. Upang maiwasan ang narrative fallacy, dapat tayong mag-alinlangan sa simple o masyadong maayos na mga paliwanag at isaalang-alang ang maraming posibleng paliwanag at dahilan para sa isang kaganapan. 7. Avoid the halo effect. May posibilidad tayong gumawa ng mga paghatol batay sa isang positibong kalidad o katangian ng isang tao o bagay. Ito ay maaaring humantong sa atin na labis na tantiyahin ang pangkalahatang kalidad o halaga ng taong iyon o bagay. Upang maiwasan ang epekto ng halo, dapat nating suriin ang bawat tao o bagay batay sa maraming pamantayan at iwasang gumawa ng mga paghatol batay sa mga unang impresyon o solong katangian. 8. Don't fall prey to the planning fallacy. Madalas nating minamaliit ang oras, pagsisikap, o mga mapagkukunang kinakailangan upang makumpleto ang isang proyekto o makamit ang isang layunin. Ito ay maaaring humantong sa atin na maliitin ang mga panganib at kahirapan na kasangkot sa proyekto at gumawa ng hindi makatotohanang mga plano o pangako. Upang maiwasan ang kamalian sa pagpaplano, dapat nating regular na suriin at ayusin ang ating mga plano batay sa bagong impormasyon at iwasan ang paggawa ng sobrang optimistiko o agresibong mga pangako. 9. Avoid the availability bias. May posibilidad tayong mag-overestimate sa kahalagahan o posibilidad ng mga kaganapan o kinalabasan na madaling maalala o naganap kamakailan. Ito ay maaaring humantong sa atin na gumawa ng mga pagpapasya batay sa hindi kumpleto o bias na impormasyon. Upang maiwasan ang pagkiling sa availability, dapat tayong maghanap ng iba't ibang mapagkukunan ng impormasyon at isaalang-alang ang maraming posibleng resulta o senaryo. 10. Be aware of the framing effect. Ang paraan ng pagpapakita o pagkakabalangkas ng impormasyon ay maaaring makaimpluwensya sa ating mga desisyon at paghatol. Ito ay maaaring humantong sa atin na tanggapin o tanggihan ang mga panukala batay sa kanilang pag-frame sa halip na sa kanilang aktwal na nilalaman o merito. Upang maiwasan ang epekto ng pag-frame, dapat nating suriin ang mga panukala batay sa kanilang pinagbabatayan na halaga o merito kaysa sa kanilang presentasyon o pag-frame.
Sa pangkalahatan, ang The Art of Thinking Clearly ay isang mahalagang gabay sa pag-iwas sa mga karaniwang pagkakamali sa kritikal na pag-iisip at paggawa ng mas mahusay na mga desisyon sa ating personal at propesyonal na buhay. Sa pamamagitan ng pagkilala at pagkontra sa mga bias at kamalian na ito, mapapabuti natin ang ating mga kasanayan sa paggawa ng desisyon at makamit ang higit na tagumpay at kaligayahan.